Wala naman tumakbo. Iniwan lang nila. Ilang bat na, kuya?
Ayun yung
Ito. Ayan o. Bagong tayo. Ayan. Ayan. Pangwalong bundok na ata ito. Pangwalong. Oh! Ah. Ayan. Bagong bago.
Pati lubid, bago. Pati kawayan, bago.
Ayan, binababa.
Ay, hindi pa nakakalabi kagawad dito, hindi pa nakakala. Mamaya pawag kami.
Ayan.
Ayos, nakamutan.
Woo! Grabe.
Nakatingin lang dito.
Oo. Ayan si Kagawad Lito. Si Lito. Shoot, ang ibon dito. Burol to, yo. Oh. Burol, oh. Mababa. Daanan talaga. Tinagapan natin. Whew.